Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kabanata 8, talata 1 hanggang 10. Sa Ebanghelyong ito, si Jesucristo at ang kanyang mga alagad ay nandoon pa rin sa Decapolis. Deca, ang ibig sabihin ay 10, polis ang ibig sabihin ay syudad. At itong mga syudad na ito ay syudad ng Griego. Nasa impluwensya ng paganong Griego. At doon ay nagkatipon ng maraming tao. Wala na silang makain. Kaya tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabi, "Naaawa ako sa mga taong ito sapagkat 3 araw na ngayon kasama ko sila at wala na silang makain. Kung pauuwiin ko sila ng gutom, mahihilo sila sa daan. Malayo pa naman ang pinanggalingan ng ilan sa kanila." Ang sabi ng mga alagad, ito po ay ilang na lugar, saan tayo kukuha ng pagkain para sa ganitong karaming tao? Tinanong ni Jesus, ilang tinapay pa ang natitira? 7 po, sagot nila. Kinausap ni Jesus ang mga alagad at sinabi niyang paupuin ang mga tao. Kinuha niya ang 7 tinapay, nagpasalamat siya sa Diyos, hinati-hati ang mga tinapay at ibinigay sa mga alagad upang ipamahagi sa mga tao. Ganon din ang ginawa ng mga alagad. Mayroon din silang ilang maliliit na isda. Muli siyang nagpasalamat sa Diyos at pagkatapos inuutos niyang ipamahagi din ang mga isda sa mga tao. Kumain ang lahat at nabusog. Nang tipunin nila ang lumabis, nakapuno pa sila ng 7 kaing. May 4,000 tao ang kumain. Matapos pauwi ng mga tao, sumakay si Jesus sa bangka kasama ang kanyang mga alagad at nagtungo sila sa lupain ng Dalmanuta. Alam natin na sa 4 na ebanghelyo, San Mateo, San Marcos, San Lucas at San Juan, ay may unang himalang ginawa si Jesucristo ang pagpapakain sa 5,000. Kanyang pinarami ang tinapay at isda. Ngunit may pangalawang ulit na himala na ginawa ang ating Panginoong Jesucristo sa pagpaparami ng tinapay at isda at pinakain ng 4,000. Magkaibang bilang, magkaibang lugar at magkaibang konteksto.
Ang pagpapakain sa 5,000 ay ginawa sa lawa ng Galilea. Ito ay lugar ng mga Hudyo. Ang ibig sabihin, ang himalang iyon ay himala ng pagpapakain sa mga anak ng bayang Israel. Ngunit hindi natapos doon ang layunin ng Panginoon na bigyan din ng pagkaing nagbibigay buhay ang mga hindi Israelita. Kaya nga sa lugar na ito, sa ebanghelyo natin ngayon, sa Decapolis, lugar na malalim ang impluwensya ng mga paganong Griego, ay pumunta rin si Hesukristo at pinakain niya ang 4,000. Ang 4,000 ay galing sa salitang apat. At ang apat ay malalim ang kahulugan sa kasulatan. Ito ay ang apat na direksyon ng daigdig: Hilaga, Timog, Silangan, Kanluran. Kaya nga, ang ibig sabihin, ang pagpapahayag ng mabuting balita ni Hesukristo, ang kanyang mga himala at ang pag-aalay niya ng pagkaing nagbibigay buhay ay hindi lamang para sa mga Israelita, hindi lamang para sa mga tribo ng bayang pinili ng Diyos, kung hindi maging sa mga Hentil at pagano. Kaya nga, ang ginagawang ito ng ating Panginoong Hesukristo ay malalim ang implikasyon at kahulugan sa ating lahat. Sapagkat lahat naman tayo, karamihan sa atin, mga Kristiyano, ay hindi naman mga Israelita sa dugo. Ngunit tayo ay inabot pa rin ng mabuting balita ng Panginoon, ng alay niyang kaligtasan sa iba't ibang panig ng mundo, sa apat na sulok ng daigdig. Tayo ay inabot ng pag-ibig at pagpapatawad ng Panginoong Hesukristo. Kaya nga sa araw na ito, ito pa rin ang sinasabi ng ating mabuting balita. Minsan iniisip natin na hindi tayo karapat-dapat sa mga biyaya ng Diyos dahil hindi tayo mabuti, hindi tayo banal, hindi tayo malinis kung ikukumpara ang ating buhay sa iba. Ngunit ang sinasabi ng ating Ebanghelyo, kayang lumabas ng ating Panginoong Hesukristo doon sa lugar ng mga taong pinili, ng mga taong matuwid. Kaya niyang lumabas para busugin din yung mga taong malayo, yung mga taong itinuturing na hindi kabilang sa mga pinili ng Diyos. Sapagkat sa ebanghelyong ito, isa lamang ang mensahe. Ang pag-ibig ng Diyos ay para sa lahat. Ang pag-ibig ng Diyos ay walang pinipili. Pagano, Hentil, Griego, Romano, Hudyo, Pilipino, lahat tayo ay kayang yakapin ng pagmamahal na ito. Kaya nga makikita natin sa mga salita sa ebanghelyong ito, ang pag-ibig ng Panginoon sa mga salita na binitawan ni Jesus. Naaawa ako sa mga taong ito. Ilang araw na silang sumusunod sa akin at ayaw ko silang pauwiin ng gutom. Baka bumagsak sila sa daanan. At ito ang sinasabi sa atin ng Panginoon. Nais niya tayong busugin ng kanyang mga salita. Nais niya tayong punuin ng kanyang pag-ibig. Ayaw niya tayong bumalik sa paglalakbay sa buhay na walang lakas, sapagkat maaari tayong malugmok at mapahamak. Kaya nga sa pakikipagtagpo natin sa ating Panginoong Hesukristo sa pamamagitan ng salitang ito, tinatanggap din natin ang tinanggap ng 4,000 mga tao sa Decapolis. Tinatanggap natin ang kabusugan ng salita ng Diyos na naghahayag ng kanyang kapatawaran at pag-ibig sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.